Ito ba asawa?
Ito ang eksena sa hallway sa loob ng isang condominium sa Binondo, Manila. Itinatanggi ng Chinong ito na siyang asawa ng nagwawalang babaeng Chinese na nakatira sa unit ng condominium.
Ako, meron ba? Meron. Oo, hindi, oo, hindi. Oo, hindi.
Todo tanggi pa rin ang Chinong amo kahit na itinuro na siya ng kanyang nagrereklamong kasambahay dahil sa panghihipo at pangmomolestya. Si Flora Fe Pajo lumapit sa BITAG upang humingi ng tulong para sa kanyang nakababatang kapatid na babae. Namamasukan daw bilang kasambahay sa mag-asawang Chinese sa SHC Tower Condominium sa Binondo ang kanyang kapatid na si Mira. Sumbong daw ng kanyang kapatid.
Inaabuso daw po siya ng amo niyang lalaki. Nilalamas daw po yung daddy niya, hinihipuan daw po siya sa ari. Kaya pag pumapasok daw po siya ng kwarto, magsasampay ng mga damit, maglalagay ng mga damit sa cabinet. Nandun daw po yung amo niya, tinatiming na mag-isa siya doon. Tapos doon daw po ginagawa yung pangmumolestya sa kanya.
Minsan na raw nagpaalam na aalis ang kanyang kapatid sa mga amo nito.
Yung among babae, ayaw pong pumayag kasi nga po, galing po sa Bohol, pinadalhan po siya ng pamasahe na worth 2,500. Pababayaran pa daw po sa kanya yon. Gustong-gusto na nga daw po niyang umalis doon kaso hindi po sila basta-basta makalabas. Hinihigpitan daw po sila. Eh, kahit nga po cellphone, hindi ko po basta-basta makontak. Kaya nag-aalala po talaga ako. Ang iniisip ko kasi baka mamaya pagdating ng araw, makatiming yung amo na mag-isa lang siya, gagawan siya ng masama, ma-rape siya. Hindi na nga po ako makatulog eh. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko eh. Lagi akong, kahit gusto ko nang matulog sa gabi, lagi ko siyang tinitext para lang po maano na safe pa siya.
Ayon daw sa kapatid, dalawa raw silang hinihipuan ng kanyang among lalaki. Ang isang kasambahay rin na si Marilyn, 16 anyos lamang. Kaya naman nagdesisyon na raw ang kanyang kapatid na tumakas sa araw ng Chinese New Year kung saan wala ang kanyang amo.
Pag tumakas siya, baka siya'y akusahan na nagnakaw o qualified theft.
Yun nga po.
Yan ang estilo kapag lalong-lalo na pag isang amo may ginawang masama para lamang mapagtakpan ang kanilang ginawang krimen or kasamaan sa kanilang katulong kasambahay. Preemption kung tawagin, preemptive strike kung tawagin, sasampahan nila ng kasong pagnanakaw kapag tumakas yan o umalis yan. Kaya hindi ganun kadali.
Kasamang nagrereklamong si Flor, isang BITAG undercover ang aming agad ipinakilos upang manmanan ang condominium ng mag-asawang Chinese na pinapasukan ng biktimang si Mira. Ang unit na to ang nagsisilbing parlor at bahay ng kanyang pinapasukang amo. Nagpanggap na customer ang aming undercover upang makatambay sa loob ng unit at mahanap ang aming target. Agad naming naispatan ang lalaking Chinong ito. Siya si Hok Biang Ang, ang inirereklamong amo dahil sa panghihipo at pangmomolestya sa kanyang mga kasambahay. Namataan din namin ang dalagitang ito. Siya ang kasambahay na 16 anyos na si Marilyn. Si Mira mismo ang umasikaso sa aming undercover customer. Naging malikot ang ikinikilos at pagmamasid ng among si Hok Ang sa BITAG Undercover. Maya-maya lang, nakausap na namin si Mira.
Humingi po ako ng tulong dahil ho yung amo ko lalaki po, may pagkabastos yung nanghihingi po ng dede, ng ari. Tapos, yun lang, nanghingi po ako ng tulong na makaalis ako dito. Sana matulungan niyo po ako.
Matapos makumpirma ang kinaroroonan ni Mira at ang kanyang mga amo, kilos prontong nakipag-ugnayan ng BITAG sa Department of Social Welfare and Development National Capital Region o DSWD-NCR sa Legarda, Maynila para sa sasagawang rescue operation kay Mira at Marilyn. Sunod na pinuntahan ng BITAG at DSWD ang Manila Police District Women's Desk sa gagawing rescue operation.
Ang fear ng kanyang kapatid, kung aalis, baka sampahan ng kaso, which ginagawa ng ibang mga amo pag marurunong with the aid ng attorney nila. Ito dito kasi, kukunin lang, rescue. The likelihood na may invite for questioning yung Chinese. Ilan daw silang naabuso?
Dalawa po. Yung 16 years
Yung 16 years old, minor pa yun eh. Yung isa,
26 po. Magkapatid po bali yung 26 tsaka 16.
anong kapatid mo?
19 years old.
19. So may 16, tapos 26.
26.
Yung minor de edad, naabuso ba?
Oo nga daw po. Gusto nga daw pong sumama sa kanya eh.
So ito na ngayon, kailangan rescue to. Pero ito, ano na to? What do you plan sa ano? Gusto ko lang malaman. What?
Sir, usually pag kami ganyan, sa barangay, sa police station na malapit.
Yes, okay. Okay.
Tsaka tama yung sa DSWD, sir.
Sa DSWD, yes.
Naka-standby tayo ngayon sa ibaba ng building, itong condominium na tinitirahan ng aming ire-rescue na kasambahay na lumapit sa amin, pang-aabuso ng kanyang Chinong amo. Hinihipuan, lahat na kabastusan ay ginagawa raw sa kanya. So, very simple ang dapat magagawa rin dito ay masagip at mapauwi. Rescue, ika nga. So, titingnan natin. Kasama natin yung mga taga-DSWD, Women's Desk ng Manila Police Department, at nakikipag-coordinate kami sa barangay para maisagawa yung rescue. So stand by lang tayo doon. Nang dumating na ang kagawad ng Barangay Binondo, Manila, kumilos na ang grupo ng Women's Desk Police, DSWD NCR at BITAG. Sa ikatlong palapag, Unit 309 ng SHC Tower Condominium.
Ay, good afternoon. Andiyan si Miss Good afternoon. Pwede pumasok?
Naging matensyon ang mga sumunod na eksena. Ayaw magpaawat sa pagwawala ng babaeng amo na si Hyung Chu.
Where's your husband? Can we, excuse me, excuse me. Can we talk to you for a while? Pwedeng makausap siya.
Hindi namin nadatnan sa puntong ito ang inarereklamong amo na si Hok Biang Ang at ang minor de edad na kasambahay ni Mira.
Okay lang ako, mausap.
Okay, sige.
Okay lang may alas,
Sabihin mo sa kanya, sige, sabihin mo sa kanya yung totoo.
Saka siya.
Alam niya na. O, alam mo na pala, minomolestya siya.
Ako asawa babae, hindi baki na. Baki ba sa asawa no? Asawa si babae na.
Ah, okay.
Oh, asawa hindi ano, masama tao ah. Oh, asawa si babae hindi masama, hindi basi si tao ah.
Okay, sige.
Hindi ah, di Si siya talaga Sorry, sorry.
Okay. Sandali. Ito, minomolestya ng asawa mo. Pag pumupunta sa kwarto, hinihipuan. Alam mo, hinihipuan, hawak dito, hawak dito. Sige. Na, siya, sabihin mo sa totoo, hindi.
Oh.
Sinabi mo na sa kanya ang problema mo. Ano ang sinabi niya sa'yo? Sabihin mo lahat. Sige, kaya dito ng barangay kasi baka isipin na lang gumagawa. Nandiyan yung police.
Ako.
Sandali!
Joke lang, sabi niya, parang joke lang gano'n.
Joke lang ni Kuyang hipuan ka? Hindi, joke lang ni Kuyang hipuan ka. Gusto mo bang hipuan ka ni Kuya? Saan ka hinihipuan ni Kuya? Sige, sabihin mo na. Huwag kang mahiya.
Hindi po, dito, tapos dito, tapos gaganyan siya.
Sabihin mo. Ilang beses ka ginagawa ng ganyan?
Marami po.
Bakit ika ayaw sa ako?
Marami.
Bakit? Ako may alam eh.
So, maraming beses. Okay. Yung isa, yung 16 years old. Ano naman sa 16 years old? Anong ginagawa?
Parehas din.
Anong ginagawa ro? Nakikita mo?
Hindi, nagsasabi siya sa akin, parang umiyak siya, parang sabi niya, takas tayo, gano'n.
Nagsasabi siya. Gustong tumakas.
Dahil hindi marunong magtagalog at mag-English, ang among si Chu, tumayo bilang interpreter ang kagawad ng barangay.
Alright, sabihin mo sa kanya, natatakot siya tumakas kasi baka mag-file ng demanda, qualified theft. Sila pang makukulong. Kaya ang advice namin, huwag silang umalis. Tulong ninyo, tulong ng Women's Desk, tulong ng DSWD para ma-rescue. Sabihin mo sa kanya.
是恁中国个啊手艺啦，几落摆手艺的啦。了，彼一个伊说16 years old 呢，去大汉，彼一个达达个也是去手中国伊只头伊啦，了这个爱听讲咧好头伊是恁中国手艺。
Sa kalagitnaan ng komprontasyon sa among babae, biglang nagkagulo sa labas ng unit ng condominium.
Sino ba yan?
Hinabol ng mga pulis ang lalaking ito. Nanlalaban at umalma dahil hindi raw siya ang asawa ng babaeng amo. Subalit nang tanungin namin ang kasambahay na si Mira, ang todo tangging Chino ay ang inarereklamong amo na pala. Inimbitahan sa headquarters ng MPD Women's Desk ang inarereklamong amo na si Ang. Sumama rin ang misis nito na si Chu. Sa MPD Women's Desk, dumating ang dalawa pang kasambahay na mag-asawa, ang 26 anyos na si Marisa at ang 16 anyos na kapatid nitong si Marilyn.
Pero nahipuan ka, ayaw mo lang magreklamo. Walang ano. Walang ano. Walang ano.
Di sabihin mo, like, si kuya ganyan lang sa'yo.
Ah, ganun lang. Wala namang ano.
Hindi lang si kuya ganyan. Hindi.
Bakit ngayon?
Oh, ganito, ganito, ganito na lang.
Bakit ngayon nag-text yung kapatid ko?
Umupo ka ron sa tabi. Upo ka ron. Duda ako sa mukha mo eh. Upo ka dyan. Okay, ne, halika rito. Kakausapin kita. O kasama mo yun?
Kapatid ko.
Kapatid mo.
Sino nagdala sa'yo rito sa Manila?
Siya po. Pero nagpumilit lang po akong pumasok doon.
Siya. Magpumilit ka pumasok.
Oo.
Hinahawakan ka ba ng amo mo sa kamay, sa puwetan, sa may dede, sa parte ng katawan? Hinahihipuan ka ba?
Wala po. Dito lang po, ganyan.
Sa palagay mo kaya, tama na ikay ganunin sa puwet, sa hawakan sa balikat?
Hindi, joke lang po yun sa kanya eh.
So, para sa iyo, joke lang yun. Okay lang.
Okay lang po sa akin.
Okay lang yun. Hindi mo na alam kung inaabuso ka o hindi.
Hindi po, kasi sabi po ng kapatid ko, ganun naman si Kuya.
No, so, hindi ko gusto yung sinasabi ng kapatid mo na hinahawakan siya sa kamay, hinahawakan siya sa mga likod. Ang kondisyon mo, biro lang ni kuya. Hindi biro yon. Pag namasukan ng isang kasambahay tulad mo at tulad ng minor de edad, walang karapatan ang among hawakan sa balikat, sa anumang parte ng katawan. Pag ginawa na yon, sexual harassment yon, pang-aabuso yon. Kahit na ikaw. Kaya yung biro na yon, biro pangmumolestya, naintindihan mo, iba yung molestya, iba yung biro. So para sa akin, sinasabi ko kasi baka kinondisyon mo ang kapatid mo na parang biro, hindi biro yun, iha. Etong kapatid mo, umamin na eh, na hinahawakan sa balikat kung saan parte. Kung kinukondisyon mo tong katawan kapatid mo, huwag mong gagawin yon. Kawawa naman siya eh. Kung sinapit mo, kung ano man sinapit mo sa kanila, bahala ka sa buhay mo, nasa edad ka na eh. Bubot pa to. Kaya kami nagka-interest dahil nagsumbong sa kapatid niyo. Palagay mo kaya gagawa ng istorya to para magpa-rescue na. Kapatid niya yun, no?
Ginagawa na niya yan sa akin eh. Pero di ko lang sinasabi sa inyo kasi natatakot ako. O, di ako nagsasabi kasi natatakot ako. At ayoko mag-away sila. Saan kakampi si ate? Sa kampi siya sa asawa niya. O sino kawawa ako? Ilang beses na pag tuwing napapasok ako ng damit sa kabinet, siya nakahiga sa kama. Minsan nga, pinapasok niya yung kamay niya sa dede ko. Ginalang ko siya, dapat galangin din ako bilang katulong.
Ikaw na lang siguro, tanungin mo sa kanya. Tanungin mo sa kanya kung naintindihan niya lang. Kung naintindihan niya kung anong, kung bakit nandito siya.
定甲伊无歹飘，然后飘笑你，无 伊特别烦恼无就乖乖啊，就是伊讲无夹啊啊。
Siya naman daw, mabait naman daw siya, tapos lagi naman daw siya nakipagbiro
阮这三个烦恼无伫也乖啦，这
at nung tatlo sila, puro mabait naman daw.
啊就是说人标，
Ilan ba silang katulong? Apat?
Dito kasi
我有啊两个你若用个钱拿钱的钱。
Dalawa lang daw, siya naman.
Bumisita lang sa akin.
钱拿去有呢啦。
Ilang buwan ka na? 7 months. Mahabang bakasyon, mahabang bisita. Overstaying yung pagbisita niya. Natanongin mo sa kanya, ano ba talaga, bisita o namamasukan? So wala, bisita lang.
Bumisita lang.
Bumisita lang. 7 buwan ang bisita. Magkano ang sahod ng kapatid mo?
3,000.
3,000. Sahod, magkano ang bigay nila sa pagbabakasyon sa kanyang kapatid?
我有多啦。
Ano lang daw, pumunta dito, tapos yung parents daw nila, close daw nila, tapos binibigyan na lang daw ng konti.
Sino nagsisinungaling? Ikaw o siya?
Hindi, totoo yung sinabi ko tatlo.
Hindi.
1,000.
Oh. Huwag niyo akong lolokohin. Nakikipaglokohan kayo sa akin.
Totoo, hindi, hindi. Dito, matatalo. Totoo.
Sino ang nagsasabi ng totoo sa inyong dalawa? Siya, ikaw?
Dito, pumiyok ang among babae. Ang kanyang asawa daw ang nagsisinungaling kay BITAG.
Okay. Okay. O, sabihin mo, bahala ng investigasyon ng pulis. Sige, okay, gawa na namin, ha? Huwag na siya mag-alala, ha? Sabihin mo ron sa kanyang mister, hindi rin naman inaresto, inimbitahan lang.
Kasi